Hi, this is Kevin Quiambao and you are watching PH Bucket.
Kai Sotto, ngiting matatag lang kahit may nagawa itong kalokohan sa Gilas Pilipinas event. Tawang-tawa dyan sila Abando, Pugoy at lalo na si AG Edu. Pero bago yan, sa wakas opisyal nang makapaglalaro si Jordan Clarkson para sa ating national team sa World Cup. Makakasama din si JC sa pocket tournament ng Gilas na gaganapin sa bansang China. So may 3 weeks si JC na makasama ang buong team at magkaroon ng chemistry sa bawat teammates. Malaking boost talaga ito para sa ating national team dahil kahit pagbalibalik rin pa natin ang buong mundo, eh isa pa ring legit NBA player itong kababayan nating si Jordan Clarkson. Nag-a-average lang naman si Clarkson sa NBA ng 20 points at 4 rebounds at assists per game. At para naman sa isa pa nating naturalized player na si Justin Brownlee, eh huwag kayong mag-alala mga Ginebra fans dahil makikita naman natin si JB sa Asian Games bilang ating naturalized player. So hindi pa rin sayang ang pagkuha natin kay JB para sa Gilas. Samantalang heto naman ang nangyari sa nagawang kalokohan ni Kai Sotto sa isinagawang Gilas event kahapon kung saan inanunsyo din ang paglalaro ni Clarkson sa World Cup. Nakuhaan ng video ang nagawang kalokohan ni Kai Sotto nang apakan nito ang Gilas Decors at mawasak nito ang letrang L sa Gilas. Pagkaapak ni Kai Sotto at nang mawasak to, eh tila umakto lang ito ng parang walang nangyari habang nagpipigil ng tawa ang kanyang mga teammates sa nagawa nitong paninira.
Oh no!
At heto naman ang trending ngayon sa social media nang magpost ang mga Kapampangan ng litrato na kasama ni Balti ang mga future big man ng Pampanga sa larangan ng basketball. Kung pagbabasyan ng tunay na height ni Justin Baltazar ay nasa 6'7" ito. So malamang yung dalawa niyang katabi ay nasa 6'8" to 6'9", habang yung nakakulay brown naman na t-shirt ay nasa 6'6" to 6'7" ang height. At ayon pa kay Balti, kasali ang mga ito sa under 18. So posible pa talaga mas tumangkad pa mga ito ng 6'9" to 7 footer kung papalarin, di ba? Dapat talaga magkaroon na tayo ng magandang programa para sa mga homegrown players natin, lalo na sa mga matatangkad, dahil dumarami na talaga ang mga batang matataas ngayon na naglalaro ng basketball. Yun. This is Brodie Hoops. Bye-bye.